Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber at narito po ang kanyang tanong. Itanong ko lang po, madam, kung paano malalaman kung nakipagtalik na ang aking misis o ang isang babae sa ibang lalaki. Sana po masagot ninyo ang aking katanungan. Maraming salamat po. God bless us. So, yan po ang kanyang katanungan, guys, kung paano ba daw malalaman na kapag ang kanyang misis o kasintahan o ang babae ay sumiping na sa ibang lalaki. So magbibigay po ako sa iyo at pangkalahatan na rin ng mga senyales na maaring sumiping na ang babae sa ibang lalaki. Ngunit gayon pa man, hindi po 100% ang ibibigay kung may mga sign ay nagpapahiwatig na may katotohanan. Ito'y akin lamang mga nasaliksik at ang aking mga karanasan at sa mga aking kapaligiran. So, magbibigay lamang po ako ng kaunting idea para sa inyo at para sa iyo at baka sa inyong mga relasyon sa kasalukuyan at para makatulong. So, narito ang ilang mga indikasyon. Una, pagbabago sa ugali. Kung biglang nagbago ang kanyang ugali, halimbawa naging malamig sa iyo nang walang malinaw na dahilan, maaaring ito ay tanda ng pagkakaroon ng ibang relasyon. So yan po ang isang maaaring indikasyon. So yung pangalawa naman natin, yung paggamit ng cellphone. Kung siya ay naging masyadong malihim sa kanyang cellphone, tulad ng hindi pagpapakita ng mga mensahe ng kanyang natatanggap o pagbabago ng password, maaaring indikasyon din ito ng pagtatago ng isang bagay. So yan po yung pangalawa natin na maaaring malaking senyales, no? So yung pangatlo naman natin is yung emotional na paglayo. Ano ba ito? Kapag hindi na siya nagbabahagi ng kanyang damdamin o problema at tila malayo ang loob sa'yo, maaring mayroon siyang iba nang pinagsasabihan ng kanyang saloobin. So yan po yung pangatlo, yung emotional na paglayo na sa tingin nagugulat ka na lang na bakit parang napakalayo. Iba po kasi yung pag sinabi nating emotional na talaga, mararamdaman po natin yon. Ramdam na ramdam po natin yon na hindi niya nakakagawian na tawag dito na ginagawa sa iyo yon, no? Na tila meron napakalayong mga Malayong dahilan, napaka malayong iniisip na para bang lumulutang sa hangin na yun na nga, nararamdaman mo na tila malayo ang loob sa iyo. So maaring mayroon siyang iba ng pinagsasabihan ng kanyang saloobin. So sa iba na siya humihingi ng comfort, no? So yan po yung pangatlo na maaaring isang sign. At ang pang-apat naman, pag-iwas sa physical na intimacy. Ito malakas po ito. Kapag ang physical na intimacy tulad ng pagyakap, halik o pakikipagtalik ay biglang nawala o nabawasan ng walang malinaw na dahilan, maaring ito'y isang sinyalis din na baka meron siyang kinalulukuhan o talagang totally na sumiping na sa iba lalaki. So yan po yung pang-apat natin na senyales na maaaring ito'y merong mga tinatagong bagay-bagay. At ang panglima naman natin ay yung pagkakaroon ng sekreto. Kung siya ay tila may mga lihim at palaging umiiwas sa mga tanong mo tungkol sa kanyang mga gawain o lugar na pinupuntahan, maaring ito ay isang indikasyon. So, ang ibig kong sabihin, pagkakaroon ng sekreto, halimbawa, meron siyang pinuntahan na nag-iisa siya. Samantalang dati-rati parati kayong magkasama, pamilya, mga anak ninyo. Ngunit, biglaan na lang itong mga nakaraang buwan, nakaraang araw ba, no? Na kapag umalis siya, nag-iisa lang siya. At saka pag tinanong po natin, hindi po, wala pong parang tamang lugar na sinasabi niya na para bang nabubulol siya kung saan ang gusto niyang sabihin. Sabihin niya, halimbawa, uwi ako sa amin, sa bahay namin, sa parents ko, o andun ako sa kaibigan ko. So, nagkakandara pa siya kung paano niya sagutin yung tanong mo, kung saan ka pupunta, ba't ka nag-iisa, bakit ang ano mo, yung napaka ganda ng ano mo, suot mo. Ngunit hindi niya masagot-sagot yon. Yon isa po yung indikasyon na mayroon siyang katagpo, no? So, yan po yung number 5 na senyales na maaaring maging senyales. At ang panghuli naman natin is yung mga pagbabago sa pananalapi. Ano naman ito? Kung may biglaang pagbabago sa kanyang paggastos ng pera at hindi malinaw kung saan ito ginagamit, maaring ito ay sinyalis na may tinatagong relasyon sa iba. So marami, marami itong koneksyon doon, no, na halimbawa, bakit kaya nauubos yung sweldo ng kanyang asawa na wala namang malinaw na dahilan o wala namang binili, wala namang makitang mga kagamitan, ngunit nauubos yung pera. No, halimbawa, nasa abroad yung partner.
Tapos sa kakapadala, padala, padala, pero walang nakikitang pera sa bangko. Nasaan kaya pumupunta yon? Kaya yun, isa po itong indikasyon. Ang pera ay napaka ano po yan. Kaya pwedeng magamit kahit saan. Kasi kapag may pera ka, pwede ka nang magliwaliw. Baka kasama mo pa yung ikaw pa ang gumagasto, ang babae pa ang gumagasto doon sa lalaki. Meron ganon. Meron din naman kabaliktaran, lalaki rin. Ngunit meron ding babae na gumagasto, lalo na kung ang ano niya, ang kinalulukuhan niya ay walang trabaho o walang pera, maaaring malaki pong tendency na siya ang gagastos. Pero ngunit ito po ay ating pinag-uusapan lang natin, kaya hindi rin po ito 100% na sa real talaga is nangyayari. Ngunit ayon sa aking mga nasagip na mga impormasyon, meron talagang totoong nangyayari sa buhay na kapag ang pera ay nawawala ng walang kadahilanan, hindi alam kung saan, nasaan ang perang maraming pera na pinapadala, walang maipakita sa asawa. So, hayan, pwede na tayong magtaka o nasaan ang mga perang yan. So, yan po yung number 6. So, paalala lang po, ang mga sinyalis na ito ay hindi palaging nangangahulugan na may nangyayaring pagtataksil, ano, guys? So, ang ating topic ngayon ay sinasagot ko lamang po yung nagtanong sa atin na ayon lamang sa aking mga nakuhang impormasyon sa aking kapaligiran, pagtatanong-tanong at sa aking karanasan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at maraming salamat sa nagtanong. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Maraming salamat. Bye-bye!